Ito ang gagamitin natin sa ating grafting. Ayan, katulad nito. Ayan. Simple lang ka-farmers. Ayan. Ating tatalian lang mga farmers. Napakabilis lang. Kahit bata, pwedeng gawin to mga ka-farmers. Parang sisiluan lang natin yung mga ka-farmers. Ayan. Tignan nyo sa aking video. Ganyan lang ka-farmers, kabilis ha. Kape mga ka-farmers, kung bakit ang seedling namamatay. Kumbaga may lugar daw na hindi nabubuhay ang ating kape, gaya ng Arabica. Ka-farmers, sa layo ng pinanggalingan ng iyong seedling at isisiping mo mga farmers, sa ship pa lang mga farmers, halos mamamatay na yon. Kumbaga kahit yung ating kape madala sa ibang lugar, pwede ring mamatay mga farmers. Kumbaga kung seed lang ang ating bibilin mga farmers at ating itatanim, kahit anong daming itanim natin mga farmers, pwede nating itanim sa ating farm. Kumbaga wala namang pinipiling lugar ang ating kape mga farmers. Sa ating lang pamamaraan yan mga farmers para ating buhayin yung ating mga seedling gaya nito. Ito mga farmers, itong klase ng kape, halos galing yan sa Batangas mga farmers. Alam naman natin pagdating sa Liberica, Batangas mga farmers. At yung Arabica, kumbaga yung Arabica halos sa Mindanao pa mga farmers yung ating mga kape. Isipin mo bago makarating ang ating seedling, pwedeng mamatay na yung mga farmers. Kumbaga pamama, para-paraan mga ka-farmers kung paano natin bubuhayin yung ating mga seedling. Gaya ng ating ginagawa mga farmers. Imbes na bumili ako ng seedling mga ka-farmers, seed ang binibili ko. Kumbaga mas marami yung pag ating tinanim. Tulad nito mga farmers, kung ating itatanim sa malayong lugar, halos itong kape nito pwedeng mamatay. Yun ang sinasabi nila mga farmers. Kaya walang napagpabuhay ng Arabica. Gaya ng Arabica mga farmers, sa layo niya mga farmers at dadalhin pa natin tulad nitong ating seedling mga farmers. Kumbaga pagdating dito, tiyak mamamatay yung ating seedling. Hindi katulad ng tayo na nagtanim. Isipin mo gaano karaming seedling ang ating bibilin. Kung five hectares o ten hectares pa yun o one hectares mga farmers, kumbaga ang ating tatamnan, halos napakalaking gastos, di ba mga farmers? Hindi katulad ng ating pamamaraan na pagtatanim ng kape. Atin nang itatanim mga farmers, tulad ng ginagawa natin dito mga farmers, ating ginagrab yung ating kape. Mga ka-farmers, kahit iba-ibang klase ng kape, pwede nating itanim sa pamamaraan ng ating grafting. Ito ang ating robusta, makikita nyo sa aking video mga farmers. At yung sample natin na pag-graft. Okay? Farmers, isa sa pamamaraan ko itong ating pag-graft. Ayan, katulad nito ka-farmers. Kumbaga ka-farmers, kumbaga gusto ko na magtanim ng ibang klase ng kape at magparami. Ayan, makikita nyo sa aking video. Yung pag-graft mga ka-farmers, isa sa pinakamagandang paraan. Tulad nito ang ating rootstock, halos Sa tagal ng panahon, halos may four years na to mga farmers. Kumbaga ka-farmers, halos mabilis na to. Kumbaga, kung ang ating seedling ay bago pa lang mga farmers, kumbaga pag ating na-graft, halos four years na rin siya. Makikita nyo sa aking video. Ayan mga farmers. Kumbaga napakadaling pamamaraan mga ka-farmers. Kumbaga kung maliliit ang kalaban natin mga farmers, halos matagal na proseso. Halos marami tayong gagastusin mga farmers. Sa panahon pa lang ka-farmers, halos napakatagal na. Paano pa kaya kung ating nang itinanim na halos maliliit pa? Yan. Ito mga farmers, yung mga ating seedling, halos matatagal pa tayong itanim. Ngayon ka-farmers, gagawa natin ng paraan to para ating maitanim na agad mga farmers. Pwede nating i-graft katulad ng ating pamamaraan. Pwede natin i-graft yung ating Robusta sa ating Liberica. Kumbaga yung Robusta, halos napakabilis mamunga. Kumbaga kung gusto na nating itanim kasabay ng ating Liberica, i-graft natin yung ating Robusta. Kumbaga napakabilis mamunga ng ating Robusta. Ayan, katulad nito, pwede na nating itanim mga farmers. Sa simpleng paraan mga farmers, halos ang laki ng maimiminus natin kung tayo na magtatanim. Katulad niyo, kung may makuha man tayo sa ng mga seedling sa iba-ibang lugar, tulad ng Batangas o Benguet pa yan, o mga farmers, ating na agad maitatanim at ating masusubok ang ating pamamaraan ng pagtatanim ng kape. Yan, makikita nyo sa aking video. Ito yung ating Excelsa mga farmers na ating ginamit. Pwede rin kung ano-anong klaseng rootstock ang pwede nating i-graft sa ating kape. Pag sinabing kape mga farmers, pwede nating i-graft kahit iba-ibang klaseng kape na ating igagraft dito sa ating rootstock. Ayan. Simple pamamaraan mga farmers, halos napakalaki ang mamiminos natin at tiyak na makakarating ang ating seedling na hindi tayo gagastos ng napakalaki. Kumbaga, yung bawat seed na ating maitatanim, atin na agad maigagraft. Okay? Malaki ang naminos ko. Kung mga thirty to fifty mga farmers, halos nakaminos ako sa aking pamamaraan. Kumbaga ka-farmers, seed lang ang binili ko. Yung halos dalawang kilo, halos ang dami ng seed, seedling yung mga farmers sa ating pamamaraan. Kumbaga ka-farmers, kahit anong layo ng ating pinanggalingan ng seed, makakarating na hindi nasisira ang ating seedling. Kumbaga atin nang igagraft at tayo na magtatanim. Kumbaga halos napakalaki ang naminos natin sa ating pamamaraan. Okay? Kaya mga farmers, simpleng paraan, ating mabisang Mapapatubo ang ating kape. Gaya nitong ating Liberica mga farmers. Paano pa kaya yung ibang klase ng kape na ating igagraft dito sa ating seedling? Okay? Sakaling tubo na ang ating seed mga farmers, ganito agad mangyayari. Ito makita nyo mga farmers. Halos ganyan, atin na agad igagraft. Makita nyo sa aking video. Yan, tulad nito mga farmers. Ayan, ay graft na natin. Diba ka-farmers? Kumbaga, anti-stress mga farmers. Kumbaga sa shipping pa lang, kung seedling ang ating bibilin, halos, sigurado, halos lahat ng klase ng kape hindi mabubuhay. Sa simpleng paraan mga farmers, malaki ang maimiminos natin tulad ng ating gamit na rootstock. Ah, Robusta at Excelsa. Ayan mga farmers ha. Isipin nyo ka-farmers gaano kalaki ang mamiminos natin kung tayo na ang magtatanim ng sarili nating kape sa pamamagitan ng ating rootstock. Ayan, makita nyo sa aking video. Ganito ang mangyayari mga farmers sa ating kape. Ito ang ating rootstock na Robusta, pwedeng Robusta mga farmers, pwedeng Excelsa. Yan, ito yung ating Liberica.